Hello, mga mahilig sa pagkain. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakasikat na trend sa pagkain na talaga namang kinahuhumalingan sa mga kalye ng Pilipinas. Oo, ang tinutukoy ko ay ang Pares Overload. Kung hindi mo pa naririnig ang tungkol sa pares, hayaan mong ipakilala ko ito sa'yo. Ang pares, na ang ibig sabihin ay magkapareha, ay karaniwang tumutukoy sa masarap na kombinasyon ng beef stew at sinangag na may bawang. Pero, ano nga ba itong overload na ito? Alamin natin. Una sa lahat, ang mga pangunahing kaalaman. Ang tradisyonal na pares ay isang simpleng ngunit masarap na pagkain, minamahal dahil sa mayamang, malasa nitong lasa na talagang bagay na bagay sa simpleng steamed o fried rice. Ang baka ay niluluto ng mabagal hanggang sa ito'y maging sobrang lambot, nilaga sa matamis at malasang sarsa na may halong star anise at iba pang mabangong pampalasa. Ito'y comfort food sa pinakamasarap nitong anyo. Pero heto na ang kapanapanabik na bahagi. Ang bagong twist sa klasikong ito ang tinatawag ng lahat na Pares Overload. Isipin mo ang tradisyonal na pares pero dinagdagan ng todo-todo. Ang mga nagtitinda sa kalye at lokal na kainan ay talagang nagiging malikhain. Dinadagdagan nila ng extra toppings at sides tulad ng crispy beef bits, iba't ibang klase ng sinangag, dagdag na itlog, at minsan may kasama pang kaunting keso. Ang bersyon ng overload ay hindi lang basta pagdadagdag. Tungkol ito sa pagpapayaman ng karanasan. Bawat kagat ay nagbibigay sa iyo ng pagsabog ng lasa at texture na lalong nagpapasarap sa pagkain. At ang pinakamagandang parte, sobrang abot kaya pa rin ito. Maaari kang mag-enjoy ng isang buong plato ng Pares Overload sa ilang dolyar lang na nagpapagana rito para sa lahat. Bakit ito sobrang popular? Well, sumasalamin ito sa pagmamahal ng mga Pilipino sa malalaking servings at mayamang lasa. Ito'y pagkain na parehong pamilyar at bago, nakakaaliw at nakakapanabik. Dagdag pa, sa panahon ngayon ng Instagram, ang makulay at over-the-top na presentasyon nito ay hit online na nakaakit ng mga foodies at photographers. Yan ang Pares Overload, ang tradisyonal na pagkain na naging trendy na sensasyon. Sa susunod na mapadpad ka sa Pilipinas, huwag mong palampasin ang kakaibang sarap na ito. Ito'y karanasang panglasa na tunay na sumasalamin sa buhay at makabagong espiritu ng street food ng Pilipino. Hanggang sa muli, patuloy na tuklasin at tamasahin ang mga lasa ng mundo.